Don't, don't play with her, don't be dishonest. Ay, still not understand.
So, guys, magliligpit na ako ng aking mga gamit kasi mag-move out na ako. So, ngayon, liligpitin ko na siya kasi nga, sobrang ano na dito. Parang nahiya na ako sa <laughs> aming employer dahil ako na lang yung binabayaran niya dito. So, si employer kasi ang sumagot ng aking apartment. Tapos, eh, ako na lang mag-isa dito. Tapos, ang guard na nagbabantay sa akin, bali, ano sila, apat sila. Tapos ngayon may bago, naging lima sila. So, rotation sila. Tapos, eight hours, eight hours lang yung trabaho nila. So, uh, meron naman ditong paminsan-minsan na uupa ng room ng mga Hungarian. Pero, ano lang, mga tatlong araw lang. Tapos, mag-check out na. Tapos, balik uli. Tapos, ganun lang. Ako talaga dito yung nag-i-stay na almost four years na ako dito. So, ngayon, time to move on. So, mag-move out na ako, guys. So, liligpitin ko na yung mga gamit ko. So, meron tayong basket-basket dito. So, dito ko ilagay, guys. Ito, toyo. Kasi mga gamit ko sa pangluto, guys. Marami-rami talaga to. Tapos ito pa, yung grocery ko, mga pagkain ko, guys. Yan. Hindi ko na siya, ano. Ang dami pa. Tapos yung sa repa natin, yun nga yun, oh. Tinawid <laughs> sibuyas. Natawa ako dito sa sibuyas, tumubo na lang eh. <laughs> So, magkonti. So, liligpitin natin siya, guys. Pagpasensyahan nyo na, hindi pa ako nakaligo, guys. Okay. Ito, sayang kasi iiwan. So, dalhin natin siya lahat. Dahil wala naman kasi tayo pagbibigyan dito, guys. Sibuyas.
Hmm, ano? Tapos ito namang air fryer, iuwi ko din yan. Yan. So marami talaga akong liligpitin. Tapos yung mga Tupperware. Yan. Yung pwedeng itapon, itatapon ko na lang siya. Tapos dito naman tayo. Ito. Mga pamana pa to guys eh. Mga pinulot ko doon sa ibang kwarto din kasi pwede pang pakinabangan. Tapos ngayon, eh, kailangan ko nang umalis. Kaya yung iba dito, dalhin ko yung pwede pang dalhin. Pero yung ibang hindi na, iiwan ko na lang dito yung sobrang luma na. Oh, may suka pa pala dito. Alam niyo ba itong suka na ito guys? Gawa to ng kasamahan namin doon sa kabilang kwarto. Eh, umalis na sila. Kaya yun, kinuha ko doon. So, magagamit pa rin natin to.
So, ito na lang yung natira guys kasi gagamitin ko pa yan dahil may ilang araw pa ako dito. Tapos, ito ginagamit ko yan. Tapos, nagtira lang din ako ng konting mantika. Tapos, nilinis ko na rin yan kasi ako naman ang bumili yan at iuwi ko yan. Tapos, yung rice cooker, tsaka ko na yan linisin pag last day ko na. Tapos, naka-ready na. Yan, naka-ready na. Yung hindi ko na lang na ano, naligpit itong ano ko, itong mga grocery ko, at saka yung sa rep. Yun. Pang last ko na lang yan guys kasi wala na akong paglagyan. Yung tubig natin, mga buti, iuwi ko din yan guys kasi may deposit kasi yan.